Apat na dugong Pilipino ang miyembro ng Israel Defense Forces ang kasalukuyang nasa gitna ng digmaan Israel versus Palestine. Ang mga mandirigmang dugong Pilipino ay walang iba na sumabak sa gitna ng uh, gera. Ito ay si Filipina I D F o Israel Defense Forces na si I D F Soldier Joanna Arpon. Siya po naglilingkod mga kaibigan sa combat soldier ng Israel. Isa pang dugong Pilipino ang walang takot na harapin ang digmaan sa gitna ng silangan. Walang iba kundi si Corporal Aaron Rafael. Siya po naglilingkod as soldier in Israel Defense Forces under I D F Nahal Infantry Brigade. Iba talaga mga kaibigan ang dugong Pilipino. Mabuhay! Talaga namang nakaka-proud sa ating mga kadugong Pilipino na sa pagdating ng labanan walang atrasan. Isa pang dugong Pilipino ang walang kaba, walang takot na suungin ang gira sa gitna ng silangan. Naglilingkod as a combat soldier in I D F o Israel Defense Forces in the Karakal Battalion. Siya mga kaibigan, walang iba, si Sergeant Orelinda, ang dugong Pilipino ang nasa ngayon, nasa gitna ng digmaan. Isa pang matapang na dugong Pilipino na kung saan nakipaglaban ngayon sa gitna po ng silangan, isang uh, membro po ng I D F o Israel Defense Forces, isang combat soldier, naglilingkod mga kaibigan sa Search and Rescue Brigade sa Israel. Mabuhay ang mga mandirigmang Pilipino na kung saan nandoon sa gitnang silangan. Patuloy po natin ipanalangin ang ating pong mga kababayan na kung saan ah, naiipit o naapektuhan po sa gera.